Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Bise Presidente na maging presidente ng maaga.
The presidency of 2022 was mine already.
Thank you very much, Dr. Willie.
So, kayo nag-convince kay Mayor Sara at that time?
At that time, Yeah, at that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor.
One of the? Kayo nag-convince kay Mayor Sara at that time?
At that time, Yeah, at that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor Sara.
One of the?
Binisita namin para mag-happy birthday noong 2021.
Ah, parang naalala ko yun.
Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa 2016.
Piliin bilang president?
Bilang Vice.
Ah, okay.
Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at sana, akala ng lahat.
Ah, akala noon.
Kasi ang lakas-lakas ni Sara, parang 27% siya. Lahat nangungulelat, 14, 13. Ang layo niya talaga sa lahat.
Ano to, mga August?
May 20, mga April 2021.
Ah,
She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
so kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta.
Oo.
Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo, hindi na niya gustong mag president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And nung nangyari yun, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Mag-vice president ka kaya. Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong. Sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil may hidwaan na at yun, nag-resign na sa kabinete.
Itong hidwaan, is this ilang percent pa misunderstanding lang o baka hindi nagko-communicate? Maraming bulong-bulong? Di ba alam mo naman, di ba?
Well, pala, alam mo naman maraming manggagatong, oo, mga ambisyoso, mga interesado, naiinggit.
Pag, oo, manggagatong,
So sinisiraan ng sinisiraan yung isa sa isa.
oo.
At yun.
Meanwhile.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Bise Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ng ating presidente, eh, si Presidente BBM, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang usapin na tingin niya makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan, no?
Ma'am, hingan ko lang din po kayo ng comment, ma'am, regarding po sa sinabi po ni Congressman Jay Khonghun po na kung hindi lang daw po kayo maagang nag-ambisyon na magpresidente, tahimik daw po ang lahat.
Unang-una, the presidency of 2022 was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being President of the Republic of the Philippines. Pangalawa, hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or inquiry in aid of legislation that is more like a political persecution and harassment of OVP personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito. Ang kaguluhan na ito ay nagsimula sa terrorism nila, sa harassment nila, sa threats nila, sa mga personnel ng Office of the Vice President. October, nag-file ako. Pagdating ng late October, after deadline ng filing, tumawag sa akin si Senator Imee Marcos. Sabi niya sa akin, "Pwede ka ba tumakbong Vice President?" Sabi ko sa kanya, "Alam mo, hindi ko pa narinig ever na sinabi sa akin na tumakbo akong Vice President." Sabi ko, "Bakit Mo ako nire-request ngayon na tumakbong Vice President? And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya. It was very straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin. So sabi ko sa kanya, Bisaya naman diay ang ato ang giistoryahan dinhi. Tawagan ninyo si Bato de la Rosa. Ask him to slide down to VP. Tumatakbo siyang president. And then ang answer niya was, nah. And then I told her, well, ask PRD to run as your vice president. And then she said, well, that's a closed book already kasi tumatakbo si BG. So, ask BG to run as your vice president. Mga Bisaya man na tanan. And then she said na, I don't think kayanin na manalo kami kay Leni. And then I said, ask Manny Pacquiao to slide down. He's already running for president. And she said, we already did. And Manny Pacquiao told us that God asked me to run for president. So how can you argue with God? Totoo yan. I don't think she will deny that. Very straightforward naman si Senator Imee Marcos eh. Mainit na siya ngayon. So, I said, sabi ko, it's never been talked about. I need to talk to my family and I need to see kung mananalo ba ako for vice president. Because I've never seen my numbers as vice president.